Isa sa mga pelikula mo na hindi mamamatay kailanman, mabubura na tayong lahat sa mundo, pero andiyan ang Sister Stella L, andiyan ang Dekada seventy
Ay.
True.
na tumalakay sa lipunan.
True.
Kung babalikan ko si Stella L at nasa harap ko siya ngayon,
Ay!
ano ang mensahe mo sa nangyayari sa lipunan?
Oh!
When I became a public servant, lahat pala ng binanggit ko sa pelikulang yun, totoo sa totoong buhay. Kasi yung mga binanggit ko ng katarungan sa mga manggagawa, nakikita ko na nangyayari sa manggagawa ngayon eh. And the problem that we are facing now, magulo ang paligid natin.
Sa mga nangyayari ngayon, ano ang nararamdaman ng isang Vilma Santos? Sa mga, mga realidad ng mga korupsyon, yes, at hindi.
Not happy. Siyempre, I am not happy because at the end of the day, hindi sila ang namomroblema. Pilipino ang namomroblema.
Yes.
I am not being self-righteous. I am not <laughs> saying I am a saint, but definitely I'm not a devil.
Kung kaya mong mabuhay sa Tondo, kaya mo ring mabuhay saan man sa mundo. Morly Alinio, ito ang Tondo.